Guys, isang tabi muna natin ang politika dito, guys. Hindi naman din ako politiko. Ito guys, reaction ko lang to bilang tao. Ha? Bilang nakinabang sa administrasyong Duterte, guys. Ha? Ito, si Duterte guys, naging professor ng Philippine Military Academy. Naging congressman, naging mayor, naging judge, naging piskal. Ha? Hanggang sa naging presidente. Maganda ang naging legacy niya. Iisang presidente na lumaban sa war on drugs. Ito guys. Ha? Si Duterte lang naman guys, ang iisang presidente na totoong nagmahal sa taong bayan at nagmahal sa bansang Pilipinas, maraming napagawa. Hindi ko na guys iisa-isahin kung ano man yung mga napagawa niya na ni minsan nga itinatago to ng mga stream media. Pero hindi lingid to sa kaalaman ng mga ating mga kababayan yung mga naging mga activities o yung mga napagawa ng administrasyong Duterte, guys. Pero ngayon guys, kung bastos-bastosin na lang ng mga taong ito, itong Niño Barzaga na itong kalbong, alam nyo, sa totoo lang, wala namang masama sa pagiging kalbo eh. Ang masama lang, kung ikaw na mismong kalbo, ang loko-loko. 'Di ba? Kaya nga kasabihan, basta kalbo, masamang tao. Pero hindi lahat, guys. Pero ito si Niño Barzaga, guys, napakakapal ng mukha nito. Ito yung vlogger na kaya lang nagba-vlog to dahil sa pera eh. Napakayabang naman itong bakla na to. Apat na nga lang ang ngipin nito. Sobrang napakayabang pa. Pangalawa guys, itong si Laring loko-lokong Gadon na to guys. Kung magsalita to mo, kala mo napakatinong tao nitong loko-lokong Larry Gadon na to. Kakalabanin mo ang Regional Trial Court. Sasabihin mo ng bata ng mga Duterte, anong pambabayad ng mga Duterte para sa Supreme Court? Ha? Ano ba sinabi ni Duterte, mga kababayan? Ang sinabi ni Duterte, lahat narating niya na. Ha? Naging presidente na siya. Ni isang poste ng kanyang bahay ay wala siyang idinagdag. Ngayon guys, ganun-ganun na lang bastusin itong mga taong ito, itong Niño Barzaga na to, na itong baklang Niño Barzaga, itong baklang, alam nyo, hindi ko inaano yung mga bakla ah. Walang masama sa pagiging bakla. Ang masama lang kung ikaw na mismo bakla ang gagawa ng malaswa. Kagaya nitong ginagawa ng mga baklang ito, itong si Niño Barzaga guys. Kung bastos-bastusin mo ang mga Duterte, napaka, alam mo, kulang na lang sa'yo sungay eh, para magiging kamukha mo na mukha ka ng diablo eh. Ha? Apat na nga lang ngipin mo, hiwa-hiwalay pa eh. Pero kung makapanlait ka sa mga Duterte, napaka, alam mo kung katabi lang kita ni Niño Barzaga, alam mo, masarap mong pangahan eh. <laughs> Eh ito, lalo na itong Vice Ganda na to. Ang kapal ng mukha mo, ha?
Si Duterte lang ang iisang presidente na nagmahal sa taong bayan. Kahit kung lait-laitin nyo, ha? Kung bastusin nyo, grabe. Kaya ngayon nasaktan ang milyong-milyong mga kababayang Pilipino sa ginagawa ninyo. Na samantalang si Duterte lang ang nag-iisang presidente na totoong nagmahal sa taong bayan at nagmahal sa mga Pilipino. Na walang ginawa nung naginawa po siya kundi magtrabaho. Pagmalasakitan ang mga kababayan natin. Tapos kayo, ginagamit nyo yung kasikatan nyo para mangwalang hiya kayo ng walang hiyain yung mga Duterte. Nasaan ang mga puso nyo? Nasaan ang mga pag-iisip nyo? Nasaan na yung mga utak nyo? Saan ba nakalagay yung mga utak nyo? Ano? Sa talampakan? Ha? Ano? Dahil sa pera? Madali kayong uto-utoin ng mga kawatang politiko dyan dahil hindi nila matanggap na talaga ang mga Duterte minahal, dahil ang mga Duterte ay minahal ng taong bayan. Ha?